Hi guys! Uh, good morning! So right now, uh, kakatapos lang ng trabaho ko. And uh, gusto ko lang ikwento sa inyo yung nangyari sa akin ngayong araw. So this is my second day dito sa barko. And uh, una, ano ba una kong ginawa? So una kong ginawa is uh, chinek ko muna yung mga parameters na kailangan kong i-check for that day. Uh, gumising ako ng maaga para i-check ko lahat yung mga locations kasi medyo naguguluhan pa ako. Kasi nga bago pa tong barko and uh, hindi pa ako masyado familiar. So, ginawa ko, nag-ikot-ikot ako dito sa paligid. And afterwards, uh, nagkaroon kami ng toolbox meeting kasama yung engine department. Kung makikita nyo, napakakonti lang namin ng engine department. And yung ilan is uh, on duty and yung iba ay natutulog pa kasi sila ay uh, may kani-kanilang shift. So, kami lang yung engine department on that specific day. And then pagpatak ng alas otso, sinamahan ako ng aming hotel engineer para i-conduct yung aking first check and first reading ng mga parameters na kailangan namin i-check. So, tinuruan niya rin ako para mas maging familiar ako. Though naturo na siya, naturo na siya sa akin before ng mga kadete na nag-turnover sa akin ng trabaho, tinuro ulit sa akin and mas naging uh, malinaw sa akin and mas kayang-kaya ko na siyang gawin by tomorrow. And then afterwards, nagsagot ako ng questionnaire doon sa engine room and then nag-check din ako ng iba't ibang details. Binasa ko rin yung aking uh, turnover notes kasi meron doon mga instructions na very informative din and sa mga kailangan kong gawin as a cadet and as a student here on board. And afterwards, nung eleven, uh, kinanda ko na yung aking checking ng mga parameters dito sa barko. So, yun yung duties ko pagpatak ng eleven thirty. Actually, uh, eleven ko nga siya nagawa eh kasi may gagawin ako or may meeting ako ng eleven thirty. So, ang nangyari is uh, medyo nagmadali ako. And uh, talagang uh, hinanap ko kasi medyo nalilito pa rin talaga ako dito sa barko. Pero uh, actually, binigyan ako thirty minutes and natapos ko siguro siya ng mga around forty-five to fifty <laughs> minutes kakahanap. And syempre, minimake sure natin kasi first time pa rin naman natin gawin lahat, uh, pagkuha ng parameters and pagtitest ng chlorine uh, nung mga tubig dito sa uh, barko. So, medyo naging tricky siya and uh, uh, medyo naging challenging. Idagdag mo pa dyan yung alon ngayong araw. Actually, maalon ngayong araw.
Uh, syempre naninibago pa tayo kasi ang tagal na natin hindi nakakasampa ng barko. Pero napakaalon kaya uh, actually nung sa previous ship ko, uh, soft drinks talaga yung pantanggal ng hilo ko. Pero wala akong makitang soft drinks sa officer's mess or crew mess. Buti na lang meron sila ditong uh, sparkling water available doon sa officer's mess. Kaya yun na lang yung iniinom ko. So kapag nakakaramdam ako ng hilo, punta lang ako ng officer's mess, kuha ko sparkling water. <laughs> And yun lang talaga yung sumalba sa akin. Lalo na dito sa forward, kasi sa forward ng barko, napakamaalon talaga. And doon pa naman marami akong kinukuha parameters. Kaya after kuha ko, balik ako sa officer's mess, talagang inom ako ng sparkling water kasi hilong-hilo talaga <laughs> ako. So yan. And papunta ng eleven thirty, meron akong meeting sana. And uh, yung meeting na yon is for an activity na ginagawa din ng engine cadet dito. Very far siya uh, sa pagtatrabaho sa makina. But tomorrow, tomorrow ko ikikwento kung ano nga ba yung aking uh, meeting na a-attendan by tomorrow. And ano, ano nga ba yung activity na yon na very far from being an engine cadet. So, yan. Uh, sabi kasi nila it's normal here at a cruise ship, lalo na at hindi ganun karami yung tao. Pero hiramin lang nila ako for a specific time lang naman. Nung hapon, uh, sinagutan ko ulit yung aking mga fifty questions. Ang dami kasi niya. Actually, ilang pages to? one, five, six. Nabaliktaran na questionnaires all about safety and familiarization. So talagang yung iba doon, kailangan ko talagang umikot ng barko. And kailangan kong i-check yung mga locations kung nasaan nga ba and kung anong zone and kung anong deck siya. So ganun. Medyo marami siyang kinakailangan. So actually, ngayong hapon yun talaga yung tinrabaho ko para by tomorrow, papasa ko na siya pang third day ko kasi para mapirmahan na rin yung aking papel na stating na kompleto na and uh, okay na lahat ng mga requirements ko dito sa barko. Hello guys, so ngayon maglalaba uh, tayo ng coverall ko dito. And may mga washing machine kasi dito. And then, sasabay ko na rin, maglalaba na rin ako ng aking mga tubal, mga maduduming damit. So, yeah. Uh, ito pala yung aming uh, crew gym. And uh, maraming mga usable things naman dito. And uh, makikita nyo, mga gamit natin. And at least meron ditong specific na place para sa gym kasi doon sa previous ship ko, wala masyado. Uh, yung parang specific place para sa gym. Pero dito, di ba, kompleto. So, syempre, i-maximize na natin to. Mag-gym tayo. Uh, ano lang, adjust lang ako for this week sa mga bagay-bagay dito. And after siguro after a week, uh, mag-start na tayo mag-gym.